Magandang araw mga kabibo. Ngayong araw pala for today's video ay pupunta kami ng mga anak ko. Bali isang covered court to dito sa Bitungol. Bali nagpapagawa kasi yung Norzagaray, Bulacan ng mga covered court. Siguro tatlo yata ito eh, mga bagong pinapagawa nila. Isa dito sa malapit lang sa amin sa NHB, dito sa NHB sa may bandang page 4. At napuntahan ko na rin. Ginagawa pa lang. So yung isang natapos doon sa may barangay Bitungol, malaki yon. So tingnan natin kung talagang tapos na. Magpapalipad din tayo ng drone. Saka iikot ko rin yung mga anak ko. Kasi wala namang pasok ngayon, Saturday. So sige, tara, samahan niyo ako mga kabibo. Yung isang dalang gamitin natin, yan. Sama ka, Race? Hindi ka sasama? Hello mga kabibo, bali papunta na kami sa court. Ito yung dinadaanan namin, parte pa rin ng NHB. Kung makita nyo rito sa may left side, ito yung NHB Elementary School.
Siguro mga mula sa NHB Elementary School papunta ng court, siguro mga nasa 5 to 10. Depende sa traffic. Pero wala naman traffic dito sa amin, kaya siguro pinakamatagal na niyan mga 8 minutes siguro. Kasi wala namang 2 kilometers mula dun sa elementary school. Ito naman, yung nasa left side is yung Iglesia ni Cristo extension. Bali malapit lang din niya sa amin. Siguro mga nasa mga 600 meters mula dun sa NHB school. Ito na yung way papunta na ng Jimenez building. Pero ang tawag nila dun is Barangay Bitungol daw eh. So ito na yung way. Ang diretso kasi nito, yung pinakakanto dun is yung Villarama Street papunta na ng Norzagaray. Ito naman yung San Jose del Monte View. Yan yung San Jose del Monte. Yan yung way. So madadaanan din natin kung saan yung kalsada papunta dyan sa San Jose. Kasi ano na siya eh. Partition na to ng San Jose tapos Norzagaray. Ito na yung tigbing to. Kung tawagin nga nila eh rough road. Ito yung yan dyan sa may right side na yan, dito. Yan yung kalsada papunta na ron sa San Jose del Monte. Ito siguro mula dito hanggang papunta dun sa covered court na bago, nasa mga 200 meters na lang din siguro.
Medyo malapit na tayo, mga ilang metro na lang. So ito na yan, oh. Mapapansin nyo, andyan nasa right side. Ayan, kulay green na yan. Yan yung bagong Bitungol covered court. Marami na rin naglalaro dyan, no? Kasi open area naman yan. So pwede naman kahit sino maglaro dyan. Ito pala yung harapan ng covered court. Ito yung parang pinaka-parking niya sa harap. So ito, nag-uumpisa na nga maglaro yung mga kabataan dito. So ito, nagpalipad na rin tayo ng drone. So sige. At mag-umpisa na tayo. Stay lang mga kabibo. Salamat po. Magandang araw mga kabibo. Andito pala ulit tayo sa Barangay Bitungol, Norzagaray, Bulacan. Bago natin tuklasin ang bagong covered court, balikan muna natin ang kasaysayan ng bayan na ito. Ng mga Kastila, ang lugar na kilala ngayon bilang Norzagaray ay dati palang isang liblib na baryo na tinatawag na Kasay, sakop ng bayan ng Angat. Nagkaroon ng Real Cedula na nagtanggal sa Kasay mula sa Angat. Sa bisa ni Gobernador General Fernando de Norzagaray y. Escudero noong taong dekada 1850. Mula noon, tinawag na itong Norzagaray bilang parangal sa nagpatibay ng pagkakahati nito. Ngunit, bago pa man yon, ang lugar na ito ay dating pinamumunuan at binibisita ng mga praile mula sa Angat ayon sa mga tala noong 1830s. Mula sa pagiging simpleng baryo, unti-unti itong lumago, sumailalim sa iba't ibang pamamahala, ngunit nananatiling matatag ang ugnayan ng komunidad. Ilang dekada matapos maitayo bilang hiwalay na bayan, muling sinanib ang Norzagaray sa Angat noong 1903 sa bisa ng Act 932. Ngunit nagpatuloy ang paghahangad ng bayan sa sariling pagkakakilanlan. Isang makasaysayang lugar din ito, ang Pinagrealan Cave sa Barangay Bigte. Ginamit bilang taguan ng mga katipunero ni Sifroso de la Cruz noong Rebolusyong Pilipino. Dito rin nanatili sandali si General Emilio Aguinaldo bago lumipat sa Biak na Bato.
Hindi lamang ang kasaysayan ang yaman ng Norzagaray. Matatagpuan din dito ang Angat Watershed o Angat Dam, mga proyektong nagsisilbing pangunahing pinagkukunan ng tubig at kuryente para sa Metro Manila. Ngunit sa kabila ng makulay na kasaysayan at likas na yaman, ang bagong covered court ng Bitungol ang naging pinakabagong simbolo ng pagbabago. Isang lugar ng pagtitipon, sports at kasaysayan na nagbubuklod sa komunidad. Ang covered court na ito ay hindi lamang gusali. Ito ay magiging saksi sa mga darating pang henerasyon sa kanilang mga laro, pagtitipon, kasayahan at pangarap. At hindi lamang pala sa Bitungol nararamdaman ang ganitong pagbabago. Sa mga karatig barangay gaya ng Tigbe at NHB, makikita rin ang mga proyektong naglalapit ng komunidad at nagbibigay ng panibagong pag-asa para sa mga residente. Ito ang Norzagaray, isang bayan na tahimik, ngunit puno ng kwento, nakaraan at pag-asa. Hanggang sa muli nating pagtuklas, maraming salamat po mga kabibo. Enjoy lang po sa panonood.